Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin, we have Ace of Gem, opportunity. So ano ba ang mga opportunities? Opportunity na baguhin yung, yung takbo ng buhay mo. Air signs, you have that opportunity ngayong araw na ito. So kahit sabihin natin na small steps lang, baby steps lang yung ginagawa mo, pag nagsama-sama yan, kapag pag naging consistent yan, is may mababago sa life mo. So kung gusto mo na may mabago sa life mo dito, do it consistently. Yan. So may mga opportunities din. Tignan mo, ano ba yung opportunities? Minsan kasi yung opportunities, hindi naman yan galing sa ibang tao. Pwedeng nagmumula din yan sa atin. Hindi lang natin nare-realize. Ano ba? Opportunity na gumising ka, na nagising ka ngayong araw na ito. It's a blessing. Ano ba yung gagawin mo? Ano ba yung mga plans mo ngayon na magpapabuti? Nag- mag-i-improve pa lalo yung way of living mo. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay air signs. Paparating. We have Queen of Wands. O, diba? Meron talaga kayo ditong passion. You are very passionate. You're very energetic ngayong araw. You take charge of yourself. You are accountable. We have focus, the Chariot. So, diba? Focus ka sa mga bagay na magbibigay sa'yo ng kasiyahan. Hindi, hindi panandalian na kasiyahan, air signs, kung hindi yung mga pangmatagalan. Mga long terms. Tignan natin. We have Queen of Cups. Yan. So, we have, ayan, you're very compassionate, you're very passionate and compassionate pagdating sa mga, sa araw mo ngayon, tignan natin. So, kasi nakikita ko din sa iyo dito, could be, you are distracted. May mga bagay dito na nagbibigay sa'yo ng distraction. So, wag mong hayaan na ma-distract ka ng mga taong ito or ng mga sitwasyon na nangyayari sa buhay mo. Tignan natin what is Queen of Wands. Okay, past, present, and future. So, learn how to move on. Yun yung sinasabi sa'yo ni universe. So, ta- sabi nga, diba, take charge. Sabi natin kung may mga hindi magandang nangyari sa past mo, air signs. Pero kung lagi mo namang sinisisi yung mga nangyari sa'yo, sa ibang tao, hindi ba? Mahirap. Kasi dapat maging accountable ka na sa iyong sarili. Lalo na kung malaki ka na. You are an adult already. Di ba may magagawa ka na para baguhin kung ano man yung nawala sa'yo before, yung nasira sa'yo?
You should move forward. Yun yung sinasabi sa'yo dito ni universe with this Queen of Wands. Be confident. Air signs. We have home. Yan. So, ano ba ang focus ninyo, air signs? Could be makauwi na ng bahay, makapag-for good na dito sa Pinas, or makapunta ng ibang bansa, or makapagpagawa ng bahay, makabili ng mga properties. So, ano ba? Ano ba ang gusto ninyo? So, ayan, stability. You will have stability. Sabi ko nga, basta consistent kayo dun sa ginagawa ninyo. We have masculine energy, Queen of Cups. So, kailangan daw dito, air signs, hindi pwede na laging malambot lang yung puso mo. Hindi pwede maging pusong mamon ka ngayon, air signs. Kailangan daw ay maging malakas ka. Medyo tigasan mo yung puso mo kasi pwedeng may mga tao dito na umaabuso sa'yo o na nagta-take advantage ba sa kabaitan mo. Tignan natin ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide for air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Meron tayo ditong Page of Pentacles. So, ayan o. Oh. Tignan mo, ano ba yung mga opportunities na dumarating sa life mo ngayon? Pag-aralan mo daw. Siyempre, kapag sinabi naman natin opportunities, oo, tignan din naman natin, uh, pag-aralan din natin. So, yun po yung gawa, gawin mo dito. Pag-aralan mo kung ano ba yung mga opportunities na yan. Makakatulong ba talaga sa'yo yan? Ayan. So, tignan natin pagdating naman sa negosyo, we have Ten of Pentacles. Ayan, so ang dami nyo na yata mga lessons na natutunan sa past, sa present, pagdating dito sa inyong negosyo. Kaya ito, Ten of Pentacles kasi kotang-kota po kayo ngayong araw na to. So, madami kayong mga magiging kliyente. We have Queen of Wands na naman. Ito talaga yung energy mo. Air signs, pagdating sa negosyo. Ayan, no? Talagang maging hands-on lang po kayo, maging confident kayo sa kung ano ba yung kaya ninyong i-offer sa market, sa inyong mga target market, sa inyong mga tao. Air signs. And uh, nothing is impossible. Yung business nyo talaga, pwedeng yan po yung magpayaman sa inyo. We have Seven of Cups pagdating naman sa money. So, ayan, madami kayo ditong pwedeng, yun nga, madaming opportunities, madaming pwedeng pagkakitaan, air signs. So, ayan po. So, baka yung iba sa inyo, meron kayo ditong rental house. Tignan natin. So, ito. Ano, madaming opportunities na darating sa iyo, air signs, para mas, para mas, ano ba, gumaan yung pamumuhay mo, magkaroon ka ng pera. So, tignan mo, grab mo yung mga opportunities na yan. Grab mo yung mga pagkakakitaan. So, we have Nine of Pentacles pagdating naman po sa mga, ito ay pagdating sa mga single. Ayan. So, maraming single dito na, ayan o, parang kayang-kaya nyo nang mag-isa. Parang hindi nyo kailangan ng karelasyon. Ayan po. Parang you're strong enough. Yun, parang, kasi nabibili nyo yung mga gusto nyo, nakakapag, nagpo, nakakapag-provide kayo para sa sarili ninyo. So, ayan. Meron naman dito ako nakikita, pwedeng may hinihintay kayong tao na bumalik sa life nyo. You make yourself better. And you are better now. Air signs. Kaya lang kasi yung hinihintay nyo, pwedeng hindi pa siya bumabalik.
Para naman po sa mga in a relationship, we have Four of Wands, we have the Star. So, ayan, merong, merong reunion dito. May pagkikita po. So, may pag-aayos din at the same time. So, pwedeng yan, kayo yan ng person mo. Or could be uh, sa side ng person mo, kung sino man yung may hindi pagkakaunawaan sa kanila, kunwari, regarding families, ayan, magiging okay siya. So, yung iba sa inyo, pwedeng kayo yung maging daan, air signs, para magkaayos yung person mo tsaka yung family niya. Or baliktad, baka ikaw tsaka yung, per, yung, yung family mo. We have Temperance pagdating naman sa mga mag-asawa. Meron tayo ditong Judgment. So, pwedeng may hinihintay kayo dito. Parang, hindi ko alam kung court order ba yan, something. We have Ace of Wands. Okay. So, ito pala. Meron ba dito magmamigrate na? Ayan. Kasi di ba sinabi ko nga kanina dito about sa properties, uh, magpo for good na, something like that. So, parang yun na lang yung hinihintay ninyo talaga. So, parang yung plano nyo talaga, air signs yan. Para sa inyong mga mag-asawa. Could be, mag uh, for good kayo sa ibang bansa, doon kayo magre-retire. Meron dito, magma-migrate, ganyan. Kasi more, more on pag-travel to. So, baka may inaayos kayo sa mga papers ninyo, ninyong mag-asawa, ninyong family. So, mukhang malapit yun na talagang makuha yan. We have the Lovers. Ayan po. So, mga big changes to na paparating sa life ninyo. All you have to do is to take action, air signs. Kung meron talaga kayong gustong mangyari na pagbabago sa life ninyo or sa marriage life, sa married life po ninyo. So, tingnan natin kung ano pa ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin kay air signs. Ano to? We have the Sword and Rose. Ayan, okay naman yung relationship ninyo. Nandun yung nag-uusap talaga kayo ng person mo. Alam nyo yung mga hinaing ng isa't isa. Alam nyo kung ano yung mga nangyayari sa buhay-buhay. So, you protect each other's uh, reputation. We have number four, forty-four, and sixteen. fourteen, twenty-six, seventeen. Ayan po. Ayan yung mga lucky numbers mo. So, four, four, four. Pwedeng madalas kang nakakakita ngayon, air signs, ng mga repeating numbers. Parang halos sa'yo yan lumalabas. Yung mga repeating numbers na yan, air signs. So, tignan nyo kung sa inyong moon, rising, or Venus sign, meron kayong air signs. Gemini, Libra, Aquarius na signs. Kasi ayan po. Baka, ano, malakas. Oo, malakas yung ano ninyo. Yung air signs ninyo sa inyong natal chart. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always, air signs. See you again tomorrow.